Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you! Hello mga ka-Express, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng linggo, ang petsa ay 7 po ng buwan ng September. Yan, so ngayong araw po na to, kagabi. Kung inyo napanood po mga ka-Express yung laban ni Alexandra Eala kontra kay Panna Udvardy ng Hungary, ay siguradong puyat kayo ngayon. <laughs> Kasi yung laban nila nagsimula ng alas 2 na madaling araw at tatapos mag-aalas 5 na po ng mga umaga. Alas 5 na ng umaga. Medyo puyat nga ako eh. <laughs> Dahil talagang pinagtiyagaan ko pong panoorin yung laban ni Alexandra Eala mga ka-Express. And good news po dahil isa pong napakamatamis na tagumpay ang nakamit ng ating kababayan si Alexandra Eala dito po sa Guadalajara, Mexico, kung saan ginaganap yung Guadalajara Open at napagtagumpayan niya po this time. Hindi na po siya nabigo. Unlike nung nakalaban niya si Maya Jones sa finals, eh, hindi niya nakuha yung kampyonato. Pero this time mga ka-Express, congratulations po kay Alexandra Eala, kung saan nagbigay po ng karangalan at ginawang proud po ang bawat Pilipino sa kanyang matamis na tagumpay. Kauna-unahan pong Pilipina o Pilipino na nagkaroon po ng WTA title. First title po ng ating kababayang si Alexandra Eala. So, congratulations and syempre, palakpakan po natin mga ka-Express. Oy, dumilim. <laughs> Bagong pungos ang iyong abang lingkod mga ka-Express. Well, pag-usapan natin yung kanilang laban mga ka-Express. Yung umpisa, yung sa first set mga ka-Express, medyo off yung kanyang laro. Ang dami niyang errors. Daming errors, halos lahat ng mga return ball niya eh outside. Kung hindi man outside, eh net. Ganon. Pero nang nakuha na ni Alex yung kanyang rhythm, Pagdating ng second set, yung first set nagtapos po sa score na 6-1 in favor of Panna Udvardy. Yan. Ay, parang tongue twister yung pangalan ng kanyang pangalan. Pero balikan po natin muna mga ka-express. Alam nyo ba na tinalo ni Panna Udvardy si Alex Eala doon sa Oeiras, doon sa Oeiras Open. Sa clay yun mga ka-express. Magaling kasi dito sa clay. Pagka ang surface ang pinaglabanan ay clay, magaling tong si Panna Udvardy. Tinalo niya doon si Alex na ang score nila is 7-6 tapos 6-4. Na straight niya na tinalo, straight niyang tinalo si Alex Eala doon. Pero this time, hindi lang sa nakaganti si Alex Eala, nakuha niya pa yung kauna-unahan niyang WTA title. So, napaka ano yun. Napaka-inspiring yun sa bawat Pilipino na ngayon eh sinasalanta ng kaliwat kanang <laughs> intriga tungkol po sa mga naglalakihang pondo ng flood control project na yan. Yung mga swapang, yung mga timawa, yung mga walang awang mga kontraktor, mga politiko, mga anuhin na natin kasi hindi magkakaroon ng korupsyon kung hindi hinayaan ng Senado at ng Kongreso, di ba? Pero wag muna natin pag-usapan <laughs> yung politika. Pag-usapan natin itong tagumpay ni Alex Eala. So, yun na nga mga ka-express. Ito po yung kauna-unahang karangalan na nakamit ng isang Pilipina na manalo ng isang WTA title. O, yan. Kaya meron na rin siyang title ngayon. Hindi na siya zero. At least hindi na siya zero. Pagdating sa mga dun sa ano niya, sa ranking, palagay ko tataas yan. Di ba ang previous ranking niya ngayon ay rank 75. Ay ang level nila is level 125. So ibig sabihin, yung makukuhang point ni Alex Eala, kung di siguro ako nagkakamali, 125 points. Kasi siya ang nag-champion, di ba? <clears throat> So, ang previous point niya is 904. Kung ipa-plus mo yung 125, di magiging 1,029 siya. O, di mas tataas pa yung kanyang ranking, di ba mga ka-express? Pero, hopefully, ganun nga ang mangyari. Anyway, since nagse-celebrate ang buong Pilipino, kung Pilipinas pala, meron na naman siyang sasalihan na panibagong tournament. Ito na may gaganapin sa Brazil ngayong darating na bukas.
Magsisimula po September 8 to September 14. So, bali ano yan? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bali 7 days na to, torneo. At gusto kong ipaalam sa inyo na sa torneo na to, seeded number 3 na naman si Alex. Dito sa Guadalajara Open, seeded number 2 po siya. Sa apat na seeded player, siya lang po ang natirang seeded player. Yung seeded 1, yung 2, yung 3 pala, saka yung 4, lahat yun tinalo. Yung seeded number 3 si Arango yun eh, yung tumalo sa kanya noon. Pero dito sa Guadalajara, siya na lang yung natirang seeded. And sa susunod nga ito, sa bukas, September 8, nagsisimula yung torneo dyan sa Sao Paulo Open, dyan po sa Brazil. So, let's pray na mapagtagumpayan ulit ni Alex Eala. Yan po ay, ang level niyan is 250. WTA 250. At ang surface na paglalaroan ay hard court tambuli. Ayan. So mga ka-express, ako'y masaya at nanalo ang ating kababayan and hopefully masaya, masaya rin kayo. Kung napanood nyo yung laban, mas exciting yun. Pero nakakakaba. Anyway, may mga ano dyan, may mga replay dyan na pwedeng mapanood. Pero dito sa channel ko, may mga inilagay ako mga clip. So, I hope na nagustuhan nyo rin. Muli, ito po si Gil at itong Gil Bal Channel. Laging nagsasabi na may pagpalain ng bawat isa sa atin natin pong Maykapal at pagbigyan ng pagpapala at ingatan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat. God bless you and Diyos mabalos. Salamat po.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you